Oh, fish on. <laughs> Mga lods, good size. Ah, lapit mo, tutukan mo. Ah. Ayun pala isang kawil ko.
Oh shit.
Aray ko.
Wait lang, wait lang.
Ang bigat. Ah.
Ayun na. Patayin mo na. Ayun na.
So yun mga lods, nandito naman po kami sa spot na kung saan ay napakalalim.
Ay po.
<laughs> Wala kaming huli kagabi na malaki doon sa spot na napisto namin. Kaya nag-travel kami ni Palalabs dito. Ah. Okay, sana dito may maswerteng biyaya na. Siya yung operator ngayon. Ako lang maglalaglag ng kawil dahil malalim. Ah, ito yung gamit ko pamain ngayon, no. Isang pusit na maliit. Tapos biniak na bulaw. Kuha namin sa lambat kagabi, larga rito, oh. Ilang pirasong tamban. Tapos 10 tamban. Okay, sana may maswerteng biyaya. Lagyan. Lalim ito mga lods. Ito, ubos na naman ito mamaya. <laughs> Kailangan ko na magdugtong. Nagsintro sa ano?
Lampas na nga konti.
Tabay lang, maglatag muna ako. Sige lang.
Pinatay mo na to?
Wala pa, nakaon lang yan. Lampas na konti. Sige lang. Ano natin mamaya pag ano. You know.
Konti lang.
Tulak mo timon. Unang huli ito mga lodi, unang huli. Mahaba na nahila ko. Medyo maliit lang pero goods na ito. Ebidensya na may laman yung spot na ito. Tinatayo ko maghila mga lods para hindi nakakangalay dahil malalim. Ayan o, malapit na siya oh.
Sana.
Ayan na lang. Eh, lubog mo sa tubig yung ano, yan oh. Kita mo? Oh. Okay, lubog mo. Kita.
Hindi ko maabot.
Ay, malalim.
Okay na.
Putol. Isang piraso.
Ayun.
Undersize pa, undersize. <laughs> Pero goods na ito mga lods. Ebidensya. Fish on.
Eh, dito sa loob.
Okay.
Dito pa, isahod mo sa loob.
Hawak na yan. Oh. Fish on. Sana mamaya makarami. Ikot-ikot siya oh.
Area ulit.
Pangalawang huli pa lang ito mga lods. Tinatayuan ko talaga maghila para hindi nakakangalay. Oh, tingnan nyo nylon, ang dami na oh. <laughs> Lalim eh. Nakakatuwa lang din kahit na malalim. Basta may kumakain na isda. Malapit na ito. Nasa 20 di pa na lang.
Ayun na, magaan na.
Sama na siya.
Ibig sabihin malapit na talaga.
Ayun na oh.
Yan o, tutukan mo. Oh, puti-puti. Oh, nagbula siya, nagbula. <laughs> Nagbula siya mga lodi. Okay. Konto, pangalawang huli. Goods, goods. Fish on. <laughs> Pangalawang huli pa lang. Diba di, tiyaga lang. Oh? Hihi. <laughs> Sana maya, malaki na. Medyo maliit pa, medyo maliit. You know. Pangatlong huli pa lang mga lodi. Ayun na oh. Ayun oh. Pangatlong huli.
Yun oh, nagaputi-puti.
<laughs> Pangatlong huli pa lang.
Ay, doon siya sa dulo.
<laughs> Sa dulo kumagat.
Yan, nagabula-bula.
Oh, malaki na ng konti. Oh ho! <laughs>
Labas yung tungol eh.
Fish on, fish on. Oops, palag-palag pa. Fish on. <laughs> Pangatlong huli pa lang.
Pangatlo.
Medyo matumal yung kain niya ngayon. Oh, fish on. <laughs> Ulit. Ito mga lods. Medyo malaki-laki to. Good size na ito. Medyo hiningal lang konti inyong lingkod. <laughs> Dahil sa lalim. Ah, lumalaban pa siya oh. Lumalaban pa. Huwag ka lang makawala.
Grabe kalalim. Ayun na oh.
Tutukan mo yung nylon. Tutukan mo nylon. Doon niya, maglitaw yan doon. Umangat na doon. Doon na sa taas yan. Una, palitaw na. Palitaw na siya. Ayun na oh. Namuti oh. Yun, laki oh. Yun na oh. Ayun oh. Hindi makita. Dalawa. Dalawa nga, lalaki.
Ayun, malalaki.
Dalawa mga lodi, lalaki. Dalawa. Uy, mantasig. Uy, uy, luba.
Uy, Luba, thank you, Lord.
Laki lapo. Uy, kalaki lapo.
Ay, thank you, Lord.
Kalaki lapo.
Dalawa.
Dalawa. Ay, hindi. Siya lang mag-isa.
Ano yun?
Bula lang pala, bula. <laughs> Kalaki lapo.
Diba?
Kaya pala malakas. Ay, lagot ang isa talaga. Sabi na, oh.
Laki yun.
Oh.
Dalawa sila.
Lagot ang isa mga lodi, oh. Patid. Dalawang sabay kumain. Ang ganso, ganso. Laking lapo.
Ay, thank you.
Ah! Mga lodi.
Ay, thank you. Hirap.
Parang dalawa yung kayo. Nakabitaw lang siguro dyan sa taas na lagot.
Yun, oh, yung nag-ano dyan bago lang.
Uy. Mahigit 10 kilo.
Diba? Sabi mo, mga 10 kilo sana.
Mga lodi.
Natupad. Natupad.
Mga lodi, di ka maahon. <laughs> Mga lodi!
Alay.
Isa mo, isa mo, isa mo. Isa mo, isa mo.
Paano yun?
Eh, ilapit mo dito, lapit ka dito. Mga lods, good size! Ah, ilapit mo, tutukan mo. Ah, ayun pala isang kawil ko.
Oh shit.
Aray ko, ang bigat!
Wait lang, wait lang.
Ah, yun na.
Oh, paa, paa.
Wah, mga lods.
Hala, grabe kalaki.
<laughs> Cuts of the day. <laughs> Ayos. Malapit.
Dalawa. Dalawa, isa yun. Nakita ko yung katawan niya.
Lagot. Ayos.
Lapo baboy ba yan?
Hindi. Ito yung lapo sa kalaliman. Grabe.
Mahal din yan?
<laughs> Mga lods. Mamaya abangan nyo kung ilang kilo ito titimbangin na pagdating sa tabi. Ah, sayang oh.
Ay,
Dalawang kumagat, patig yung isa.
natanggal yung kawil.
Ha?
Tanggal yung kawil, putol.
Patig yung isa oh. Dalawang kumagat.
Baka yun na yun yung lakas ng ano niya, ibuwal.
Ewan. Sayang. Goods, di ba rin nahuli natin to. Mga 20 kilos siguro to mga lods. Sana abutin na 20.
Pa, hindi yan dyan magtalon.
Lunok na lunok oh.
Pa, ihulog mo na sa harap.
Ha? Dahil dito. <laughs> Sarap sa pakiramdam.
Ay, ako pa ipahila mo?
<laughs>
Ay, subukan ko raw maghila.
Mabigat, mabigat.
Hindi mo nga kaya ah.
Dahil lang. Natin dyan. Hop, hop, hop.
Panigurado ka na dyan sa loob.
Ayos mga lodi. Talaga.
Yung sapaw.
Diyan na siya.
Yung maliliit na isda baka madunot.
Wala. Ayos.
Ay, thank you, Lord.
Nakaswerte.
Diba? Kasasabi lang mga 10 kilo.
<laughs> Sayang pang isa, lagot pa ba? May isang kawil dito kanina nalaglag.
Diyan na. Nangarap ng 10 kilo.
<laughs> Nakadali.
Sobra pa ang binigay. O, diba?
Talaga naman. Ah! <laughs> Ayos.
Ba't nagatunog?
Yung ano, tungol.
Dininig agad yung ano eh.
Putulin ko na lang yan.
O, diba? Naputol ang pagkain.
<laughs> Gakain yung lingkod mga lodi. <laughs>
La, grabe. Hindi ko kaya yan. Ta, kung ako yung pinahila mo.
Ah. <laughs> Pasubo ko sana kay Commander kaya na siya maghatak habang nilalaro ko ito sa ano, nila galing sa ilalim. Ayaw niya. Baka daw siya malaglag. Putulin ko na lang ano mga lods ha, tutukan mo. Putulin ko na lang yung nylon kasi lunok na lunok dito. Dapat dito. Natin.
Grabing lunok.
Oh. Lunok na lunok sa loob. Doon ko na tanggalin sa tabi yung kawil. Para makapaglatag ako ulit ng panibago, baka maya may ano pa, follow up.
Ariya pa tayo ulit.
<laughs> Oo.
Palitan mo lang kawel.
Marami yung kawil dyan. Yes! Thank you, Lord! <laughs> <laughs> Binayaan.
Nag-alala sa bigas.
<clears throat> May pambili na ng bigas sa inyong lingkod mga lodi.
Ayusin mo rin pa, parang mabali na yung katawan niyan.
Ito lang.
Anong tawag dyan?
Lapo lang ito. Ito, ganito. Di ba ako namin nakarang malaki ito ng itim din.
Magkano ang kilo niyan?
150 yata. It's a wonderful day. <laughs> It's a wonderful day.
Okay na?
Tignan mo ito. Tingnan mo ito ulit. Ang lapad mga lodi. <laughs> Ang lapad. Palikpik niya pa lang mga lods. Oh, halos palad ko na. <laughs> Wow, talaga naman. Uy. Thank you Lord, thank you. Thank you. Hey. Ariba muna kami. Maglatag ako ulit. Baka may palo pa. So, pauwi na kami mga lodi. Medyo tinanghali na. Hindi na dagdagan yung huli namin. Mula nung mahuli yung malaki mga lods, wala nang kumagat. Siguro nahiya na sila. <laughs> Kaya better luck next time naman ulit. Ito yung malaki oh. Okay. Okay! Malaking lapo. Tinabunan ko na sa ako mga lods. Oh. Para hindi ma-expose sa init ng araw. Dahil sa medyo malayo pa yung travel namin, yung uwian namin yung pa oh. Nasa ano to eh, 14 miles from the mainland. Kaya kailangan takpan para di ma-expose sa init ng araw. Yon. Kaya mamaya antabayan na nyo mga lodi, ipapakita ko sa inyo kung ilang kilo ba talaga yung ano, isang pirasong lapo na yan. Sana umabot ng 20. Okay. Nandito na kayo mga lods. Karating na kami sa ano, daungan. Baba ng huli. Oh. Baba ng damuhan ng lapo!
Hindi niya kaya.
<laughs> Dambuhan ng lapo!
Bi, baba ka dito!
Dambuhan ng lapo!
Laki.
<laughs> Atol.
Ay, kuktong.
Ha?
Kuktong.
Tugtong ba ta?
Yan, kuktong. Kuktong talaga yan. Nagalaki talaga yan.
<laughs> Ay, ibang huli namin dyan sa loob pa ng box. Una mo na ibaba ito.
Tabi no?
Ha?
Nag-ano na yung mata niya.
Hindi maglubo na kalalim ng pinanggalingan? Ha?
Kadumi man ang ano.
Para may ito, para mo ito ito ha. Oo. Yan ko ng pag.
Tawid kami sa bangka ni Otol. Aroy. Ay, lutang ma ito siya eh.
Lutang yan. Dito.
Kala ko sumabit.
Tagal pinakyat, AJ.
Ha?
Tagal pinakyat.
Sa?
Saglit na pinakyat.
Pakatagal? <laughs> Alas kalahati yung oras.
Pero ang dami isda na.
Ha?
Ang dami isda na siya.
Oo, gaya na gaya. Pero una-una sabi ko, wala. Sabit yata, kaya bigla nag, ano, tigas lang.
Tong.
Eh, sinod ko doon?
Oh.
Ikaw na magdala ng ano, ha?
Ah, sige. Patay na yan, kaya na yan.
Kung ikaw pa naman kalulod ka. Kaliman ka isang daan ka pa, tapos bira-birahin ka tulo-tulo, di ang board ng mata.
Layo niya, ginitawan niya sa bangka doon.
Ha?
Layo na nilitawan niya sa bangka.
At siya.
Grabe kalaki.
Kalaki ng mata.
<laughs>
Yan sa kabila.
Ha? Okay.
Wow!
Ay, may 20.
Hindi mga 20, mga 30 kayo siguro to.
Ano siya, oh.
Ha?
Mga 20 siguro ni.
Grabe.
Daw naman yan yung sa may bawrain maliliit na kulay din.
Yung katulad ko natin nakaraan, yung sa kitang.
Ito sa ano, sarap.
Oh, yung paa mo, agoy! Ang ano ba?
Wah!
Kugtong.
Tawag nito yung tinik. Ano ba yan?
Laki.
Dalin-dali.
Kasi ulo ko dito.
May pusit sana yan.
Grabe ka lang.
Ha?
Kung may pusit sa bunganga.
<laughs>
Bi, kunin mo na chinilas, bi, init.
Iyan mo mga dandan.
Try ko daw dito.
Talaga.
Sa mukha ko.
<laughs>
Kugtong.
Huwag ka mag-ano dyan.
May nanay may partner yan, di nakuha.
Oh.
Lagot yung isang ano eh.
Nagkain?
Oo, lagot yung isang kawil.
Sabay talaga yan.
Patayin ko na?
Oo.
Hasang niya parang. Na, yung ilong niya oh. Jeb.
Hindi yan ano?
Ilong niya.
Ilong niya ba yan?
Hindi mo.
Pareho kayo.
Ilong mo yan?
Yan mga lodi, oh, nandito na kami sa bahay. Ah. Bago di-deliver sa buyer, timbangin muna namin kung ilang kilo ba ito. Para makita mga lods. Malaki ba? Malaki pala to?
Lagay mo dyan, pasok ulo mo siya.
<laughs> Ah, dyan.
Wow.
Harap mo dyan. Ah, video mo mang. Yatin ko ilang kilo.
Ayan.
Ha?
Itong katarodeng.
Diyan ka dito.
Laki!
27 kilos itong katarudeng.
Dulas ah.
Ayun ko ilang kilo to, may 20 kaya?
Sobra yan.
Ha? Uy, dulas, Jib. Kaya, Jib.
Kaya?
Diyan, diyan, sa kabila.
Hindi ko nga kaya.
Ito?
Sabi ko hindi ko kaya.
Wow.
Maano ka dyan?
Sa buntot.
Bigat nga.
Ha? Yeah.
Dulas.
Dulas ba dulas? Oops!
Uy.
Ah, mudlo siya sa lalim eh. Ay, ilang kilo?
Hilay mo dyan. Hilay mo pa dyan.
Kulang pa? Oh, matumba, matumba.
Napapart.
Hawakan mo ma. Hilay ni Papa.
Bitaw mo raw, bitaw mo raw.
Game.
30?
Ha?
30.
Ilan?
30? Ilan na?
31?
31? Wala pa, us-us pa.
Agay!
Wala pa.
Agay, tusok.
Oh, nako. Disgrasya pa.
Plaster mayo.
Ilan, ilan?
Naka-open na ito pakit na patay?
Oh, click mo lang, ilaw-ilaw bola.
Hindi.
Okay, di mabitawan. Basta ano.
Yan.
Game na?
Di. Wala, os-os.
Wow.
Wait lang, wait lang.
Pantay mo siya dyan. Ah.
Laki.
Ayan na.
Atras mo dyan, atras mo dyan.
Oh. Yan.
Game na.
Ito natin.
Be.
Bitaw.
Oo, ilang.
Tama. Dabi daw, sandali.
Uy,
Ah, 30.
32.
Aray ko, aray.
Naga 32.
Sige, sige lang. Hayaan mo na, doon na lang sa buyer. <laughs> Aray.
Ano ba yan pa?
<laughs> Sige, sa buyer na lang.
Aray ko, tusok.
Tusok ka? Urong dyan, urong kay matinik yan dyan.
Ay, no?
Oo.
Alis na!
Taas!
Magkaparo rin, 37.
Taas pa!
Picture.
Ah!
<laughs> Wow.
Yeah.
<laughs> Sulit!
Swerte.
<laughs> Nakachamba din. <laughs>
Buksan mo daw yung gripo siya. Punta ka dito. Yun na yung pa?
Oh, yung kontol. Ayan na lang.
Timbangin mo yung kay Richie.
Ayos.
Hindi na yung kontol?
Goods.
Idaan mo yan yung kay Richie.
Doon na lang malaman may mga lodi sa buyer pagdating.
Ay na, Jeff. Daan lang rin sa malanak.
Hindi kasi matimbang na maayos, nagadahilig. Estimated namin daw 31 plus. Yon. <laughs> Okay.
Oh, ito guys, ito ilang kilo.
Wala na kami ganong daraw. Nag-alis yung daraw kagabi.
Grabe kabigat.
1 kilo yung isa.
Oh, grabe kabigat.
Yan ang ibang huli. Ayun, pakita mo doon sa box. <laughs>
Wow, kadami.
Ha?
Dami din.
Ay, sak lang para doon na sa likod.
Tumong. 2.8.
Na, kanin ito, markiran mo.
2.8 pa.
Ah?
Markiran mo.
Ah, doon sa marker tayo kumain tayo.
Ha?
Doon sa marker tayo kumain.
Tama na, G.
Darren! Rain! Maaaring ko to! Buksan, nakabukas lang to!
Ang.
Patayin mo na dyan sa taas. Direct niya yan.